Ano, naka, naka-disgrasya, naka-violet, nabangga na yung nakakulay itim. Ang problema mga boss, walang ano, lisensya. Wala pang rehistro yata yung motor, di pa naka-helmet, daming violation mga bossing. So yan, so hindi yata nakapamreno kasi yung stand ng motor, yan, bali. So yan, so mabuti, mabait naman yung nabangga kahit na may mga gasgas siya sa paa tsaka sa uh, siko, yun, pinapakita niya. Eh, gusto niya ay, ay ano lang, magbigay na lang ng pangpagamot kasi may mga sugat nga. Kaysa mag ano pa sa police, eh, may impound yung motor kasi walang re- lisensya, wala pang rehistro yata yung motor. So yun yung motor. So pinapatawag lang yung police. Yung sira yung motor. Sira yung, yung brake. Yan, bali. Then yung, yung cambio, sira din. Nadali. Buti lang mabait yung nabangga. Kahit may mga sugat sa paa tsaka sa siko, yung tinitingnan niya, yung sugat niya. Ito yung nakadisgrasya, yung driver ng motor mga boss. Problema, walang lisensya. Mga idol, so nadisgrasya. So yan, maingat-ingat sa pagmamaneho, lalo na yung mga wala pang mga ano, lisensya. So dahan-dahan lang para di tayo makabangga kagaya nun. Kanina, nakabangga siya kasi siguro, di ko alam, baka nawala ng preno yung motor o kasi nakita ko ano na eh, wala, di na nagana yung ano niya, apakan sa preno sa unahan, ay sa hulihan, kaya siguro no. Tapos yung cambio kanina pagka-slide, nasira din yung sapakan niya. So yan, ingat-ingat na lang mga boss. So ride safe palagi.